Ano nga ba ang kahalagahan ng itim na Nazareno sa ating mga Pilipino? Tuwing sasapit ang January 9, libo-libong deboto ang dumadalo sa Traslacion o ang prosesyon ng itim na Nazareno. Lahat ay nagkukumahog na makalapit sa poon o mahawakan man lang ang lubid na humihila sa andas nito. Marami ang naniniwala na milagroso ang nasabing poon. Ngunit paano nga ba dumating ito sa Pilipinas at bakit ganun na lamang ang debosyon ng mga tao dito? Ayon sa history, ang Nuestro Padre Jesus Nazareno o ang mahal na itim na Nazareno ay dumating sa Pilipinas lula ng isang galeon galing Mexico. Ang kanyang itim na kulay ay dahil sa sunog na nangyari habang ito'y naglalayag sa karagatan. Dalawa ang nasabing rebulto. Ang isa ay nilagak sa San Nicolas de Tolentino Church ng Bagong Bayan at inilipat sa Intramuros. Ngunit kasama ito sa mga nasira ng binomba ang Maynila noong Battle of Manila. Ang nakikita nating poon ngayon sa may Quiapo Church ay ang pangalawang rebulto na ipinagkaloob naman ng mga paring Recoletos. Ang mga Hijos del Nazareno ang siyang in charge sa pagpoprotekta sa imahe ng Nazareno habang ito'y nakasakay sa andas. Sila rin ang nagsasabi sa mga namamasan kung saan ang direksyon sila pupunta. Maraming mga deboto ang naniniwala na ang kanilang paghihirap ay maihahalintulad rin sa itim na Nazareno dahil ang imahe nito ay hango sa Passion of Christ, kung saan pasan-pasan nito ang krus. Sa mga nakaraang taon, ang imahe ng itim na Nazareno ay inilalabas at inilalagay sa may Quirino Grandstand ilang araw bago ang mismong araw ng pista. Dito, nagkakaroon ng pagkakataong malapitan ng mga deboto ang nasabing imahe. May mga programa at misa ring iniaalay sa mga araw na ito. Pagsapit naman ng January 9, nagkakaroon muna ng misa bago simulan ang prosesyon mula sa Quirino Grandstand pabalik ng Quiapo Church. Madalas, madaling araw pa lang ay ini-schedule na ang simula ng prosesyon. Para sa taong ito, wala pa ring inilalabas na ruta ang Minor Basilica para sa Traslacion. Handa na rin ang kapulisan para sa seguridad ng nasabing okasyon. Para sa Alam Ba News, RH49 Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.